Hello everyone! Welcome to another video tutorial. Ang video kong ito ay nagsishare ako ng mga tips, tricks, and tutorial na kung paano gumawa ng thumbnail sa CapCut. Gaya nito. Bago pala tayo mag-intro, ako muna ay magpakilala sa inyo. Ako pala ay si Dionisio Arcelo Bucag Jr.
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you
At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, DABJR Vlogs, ay mag-subscribe ka na at isama mo na rin ang bell button para updated ka sa mga bago kong in-upload na video. At huwag mong kalimutan mag-like, comments, react, thumbs up, and follow. Shout out muna tayo sa aking mga followers. Ito kay Pati Alkisa. Hello, Pati Alkisa. How are you now? Ito kay Melba Planta. Hello, Melba Planta. Kumusta kayong lahat dyan? Then ito kay Bit Tiun Kwanggingko. Hello, Bit. Kumusta kayong lahat dyan? Also kay ito kay Joanny Vlog Waraynon. Hello, Joanny Vlog Waraynon. Kumusta kayong lahat dyan? And also, itong kasamahan ko na OFW from Cairo, Egypt. From GS Engineering, GC Group. Ito kay Engineer Romano Pagdunsulan. Hello pre, kumusta kayong lahat dyan? And also, shout out muna sa auntie ko from Hanford, California, USA. Auntie Antonia Donor and Cecilio Donor. Hello, kumusta kayong lahat dyan? And also sa anak niya, si Michelle Donor. Hello, Day. Kumusta kayong lahat dyan? Ante at sa ni Uncle at sa kay ni Michelle. Mabuhay kayong lahat. God bless you always. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, DABJR Vlogs, ay excited akong i-share sa inyo ang mga na-experience ko nung nagsimula pa lang akong mag-vlog hanggang ngayon. Masaya akong maipakita sa inyo ang mga na-experience ko para din madami ang matuto at makunan nila ng mga idea tulad ng mga nagsisimula pa lang at baguhan sa pagbablog at sa paggawa ng content, kung paano mag-edit sa mga video. Yun ang pinakamahirap sa baguhan. Kailangan ka rin mag-study kung ano ang dapat mong gawin. Kita ko din sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail sa YouTube. Nandyan. How to change thumbnail to the all video. Gamit natin ang YouTube Studio. Yan, ito pa ang mga ginawa. Put Messenger notification. Yan. How to blur background. Yan. Ipakita ko sa inyo ang mga ginagawa ko para tingnan nyo lang sa aking playlist. Ito rin, editing tutorials. Yan. Easy guide adding auto caption, voice over and video. Yan. At marami pang iba na tiyak makatulong din sa inyo kung paano gagawin. So, please check my YouTube playlist. Nandyan lahat ang mga ginagawa ko. Tingnan nyo lang isa-isa at sundan nyo para may makuha kayong aral na konti.
at magagamit nyo sa inyong video at pag-edit sa inyong mga vlog. So, simulan na tayo. Ang unang gawin natin, ang requirements ng paano gumawa ng thumbnail. Ang una natin gawin ay punta tayo sa Google. Punta natin sa Google, kailangan mag-type tayo ng white background. Yan, lumabas na sa akin kasi nag-download na ako ng white background. So, gayahin nyo na lang ang ganyan, mag-type kayo ng white background, then open, like that. And then, long press. Pagkatapos ng long press, nakita nyo ito, i-download image. After download image, papunta na yan sa ating gallery. So, ang sunod natin gagawin ay punta tayo sa ating Play Store. Yan. Pagpunta natin sa ating Play Store, i-search natin sa search bar ang CapCut. So, pagkatapos natin na search, dayon enter. Pagkatapos na search na lumabas na yan, sa akin, mag-download na kasi ako ng CapCut, kaya diretso mag-open lang ako. Sa inyo, install nyo lang. Pagkatapos na install, papunta na yan doon sa lagayan ng mga download. So, diretso na tayo. Punta na tayo, click the open CapCut, and then new project tayo. Pagkatapos ng new project, hanapin natin yung na-download natin na white background. So, yun sa akin. Ayan, white background. Pagkatapos na download ng white background, i-add na natin. Pagkatapos ma-add, hanapin natin aspect ratio. Yan, aspect ratio. Sa paggawa ng YouTube thumbnail, sa YouTube kasi ang ratio is 16:9. Pindot natin 16:9, then i-tap natin ang check. So yan. Yan. Tap natin ang check. Kailangan i-diin mo muna at tapos i-open para ma-full. Yan. Tapos ang ratio, I-adjust nyo kasi ng 1080p, 1080p. Yan. Check. Tapos, okay na. So, ang sunod natin gagawin, kailangan nag-download kayo ng mga picture nyo. Bago kayo gumawa ng mga thumbnail, kailangan gumawa kayo ng mga picture. So, ang sunod natin gagawin ay pindutin natin ang, hanapin natin ang overlay. Itap muna natin yung arrow. Overlay, overlay, yan, overlay. So, add overlay. So, pagkatapos ng add overlay, kung saan yung gusto na picture na gusto nyong ilagay, tulad ko, ito ang nagustuhan ko. Yan, i-add natin. Tapos, ang sunod natin gagawin dyan ay maghanap tayo ng, i-remove natin ang background. Oh, yan, hanapin natin ang remove background. BG. Oh, dito. Yan. Remove background. Dali. Pindutin muna natin. Balik tayo. Yan. Pindutin natin. Yan. Tapos, hanapin natin ang remove background. Ito. BG. Pagkatapos, auto remove. Pagkatapos ng auto remove, check natin. Background remove. Pagkatapos, pwede natin yan ilagay dito, ilagay dito, ganyan, ganyan. O. Ang maganda, dito na lang natin ilagay para isahan na yan. Yan, dyan na natin ilagay. So, ang sunod natin gagawin, nakita nyo yan. Ipindot natin ang text. So, pagkatapos na pindot nyo ng text, add text na naman tayo. Pagkatapos gumawa, mag-type na tayo ng, halimbawa, Paano gumawa. Ang sunod natin i-type, sunod natin pindutin ay itong style para makita nyo ang ginawa. Halimbawa itong black, pindutin natin yung black. So, sa inyo, gusto kayong mamimili. Dito sa gilid, itong font, pwede nyo kayong mag-select na kung anong gusto nyo. Halimbawa ito. O, ganyan. Yan gusto nyo. O, ganyan. Halimbawa ito. O. Kayo nang mamimili. Sa akin kasi, yun ang pinipili ko. Yan. O. Ay, ito lang. Yan. Gusto ko kasi yung simple lang. O. Yun ang ginawa, pinipili ko kanina. Simple lang. Paano gumawa ng thumbnail? So, i-okay na natin. Balik tayo sa style. So, ang sunod nating pindutin ay itong background. Pag napindot na yung background, pindutin nyo sa baba. Yan. At mamili na kayo kung anong gustong kulay nyo. Halimbawa, ito, pula. Pula na lang ang background. Tapos, pag gusto nyo lagyan ng shadow, ipindot natin yung effect. Yan. Pag napindot natin yung effect, mamimili tayo ng style kung anong gusto. Halimbawa ito. Oh. Yan. Oh, yan. Huwag lang kayong pipindot ng pro kasi may bayad yan. Ang ipinakita ko lang sa inyo kung paano palit-palit. Halimbawa, yan. Oh. Oh, saan maganda para sa inyo? Para sa akin, yan, maganda na yan. Oh. Yan, yan lang pindutin ko. Pagkata susunod, add text na naman tayo. Paano gumawa ng thumbnail sa CapCut? Oh, halimbawa yan. Paano gumawa ng thumbnail. Thumbnail. Oh, yan. Pag gusto nyong ibahin na naman ang style, yan, pindutin natin ang style. Halimbawa ito, oh, yan. Tapos, pag gusto nyong palitan ng Lahat na bold na gano'n may shadow na rin at ibang kulay na rin, pindot natin din ang effect. Pagkatapos sa pindot ng effect, so ibang kulay na naman gusto nyo, oh, yan, oh. Pag ito, oh, yan. Mamili lang tayo kung ano yung maganda sa paningin natin. Hindi sila, walang makapagdikta sa atin kung anong gusto natin. Oh, yan. Kung sa akin akong mamili, oh, yan. Halimbawa ito. Basta tingin mo maganda, oh, yan. Okay lang sa inyo. Oh, yan na. Okay na. Pindot natin dito ulit. Tapos, pindot tayo ulit ng isa. Paano gumawa ng thumbnail sa CapCut? Kita ko lang sa inyo kung ano yung na-experience ko para din may share ko sa inyo. Masaya na akong nakapag-share ako ng aking kunting kaalaman sa iba. So, balik na naman tayo. Style. So, background. Kung anong gusto nyo na background, balik tayo muna sa effect. Anong kulay na maganda? Yan. Oh, yan. Balik tayo sa style. Lagyan natin ng background. Tapos, ang ilagay ko ay, halimbawa, ito. Yan. Oh, yan. Oh, ayos na yan. Tapos, okay na. Sunod gagawin natin, mag-add overlay ulit tayo para sa picture na CapCut. Add overlay. Hanap tayo ng picture. May CapCut na kanina nakita ko. Ito. Yan. Matagal na pag naghanap. Picture. Tapos, sana yung may CapCut. Ito pala. May ginawa na ako. Oh, ayan. Ang gawin natin, balik tayo dito. Gallery. Sana yon. Ito. Pindutin natin yung CapCut. Tapos, add. Pagkatapos na add, oh yan. I-ano natin, Balikan muna natin, pindot natin dito para may adjust natin. Yan. Ayan. Tapos, yung pangalawa, ay adjust natin din para pantay-pantay. Oh. Yung pangatlo, ganun din. Oh. Tapos, CapCut na naman ayusin natin. Yan. Oh, pag tingin sa inyo okay na at gusto kayo maglagay ng arrow, balik tayo dito. Halimbawa, ito. Oh, punta kayo sa sticker. Tapos gusto kayo maglagay ng arrow, i-type nyo na rin ang red arrow. Lalabas na yan. I-search natin, tapos lalabas at mamimili na tayo ng ito, arrow na ito. Yan. Yan ang napili ko. Yan, iikot ko lang yan. Tapos, ganyan. Yan. Oh. Ayos na. Oh, pagtingin na naayos na yan, so, ang sunod natin gawin ay screenshot na tayo. Pagkatapos na screenshot, punta na yan doon sa gallery. So, ang gawin natin, puntahan natin doon sa gallery at i-crop natin. Halimbawa, ayan, lumabas na. At i-crop na natin. Madali lang. Madali lang mag-crop. Pindutin natin ang edit, may pencil icon. Pagkatapos, hilahin natin pataas. Yan. At ito, hilahin din natin pababa. Yan. Ganyan lang kadali. Pagkatapos, tapos na na-crop. So, yun ang picture na yan. Yun ang ilagay natin sa ating video. So, ganun lang kadali. Paano gumawa ng thumbnail sa CapCut.
So, ganun lang kadali kung paano gumawa ng thumbnail sa CapCut apps. Kung may natutunan ka sa video kong ito, please huwag naman kalimutan mag-like, comments, react, and don't forget to subscribe
Me. This is how legends are made.
my channel, DABJR VLOGS. So remember, the world is so beautiful, look like a ball. They're turning every now and then. So, bye-bye. See you next video.